For today's video ay dinayo tayo ng kainsan natin from Laguna. At ito nga yung nakuha ni Sir, pangmalakasang 505 na dark greens. Maganda yung tela at stretchable pa. Syempre, binigay ko lang yan ng presyong kainsan kay Bossing. At syempre, hindi lang si Sir ang nakakuha. Nakakuha nga rin pala si Ma'am ng sale namin na Levi's. 699 to or 700. Pero syempre, hindi na nila kailangan tumawad. Ibinigay ko na agad ng 500 pesos para sulit ang kanilang punta. So yon, hindi pare-parehas ang presyo ng mga Levi's dito. May mga 699, 999 or 1,000 pataas. Pag na-timingan mo na maraming sale, sulit talaga yung punta nyo. Pero ang kadalasan ngayon ay puro 1K na lang pataas kasi nila live selling ko na yung mga sale namin na Levi's. Pero syempre, kahit malalayo pa rin yung iba, ay pinipilit pa rin nila makapunta para makita nila yung mga items at maisukat pa nila. Nasukat mo na, sir, o tansyado?
Nakuha ko na, nasukat ko na. Ito na lang.
Taga Laguna po sila.
Oo, ang layo pa eh.
Hindi ako CAVITE.
Cavite si boss.
Ay, nasa Cavite. Ay,
So yan, what is up mga kainsan? Meron tayong solid walk-in customer from Cavite. So yan, nakakuha si Bossing ng bagong dating natin na 505 Dark Greens. Isa sa pinakamagandang kulay at modelong 505 na po ito. So yan, napaka sobrang ganda lumapat at straight cut. Boss, legit po ba yung Levi's natin?
Oh, legit, legit. Original.
Yes, legit na legit. Kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans, punta na kayo dito sa Coleens. Dito lang kami matatagpuan sa Maharlika Highway, Sumacab Este, Cabanatuan City. Thanks for watching. Bye-bye.
Oo. Ay, wala. Wala.
Ito po, sir. Thank you po.
May pa to. Hindi rin, pero mo na doon.
Kanya po ito.
O di, bayaran na lang ni ma'am ng ano to, 700.
700.
Ano yun? 699. Oo nga po, 7.
Ay, ayun, 699 na 700.
Opo.
So, bigyan mo pa ng discount.
Pwede na.
600.
Sabi, hindi, magkano lang ko lang.
O kaya, dagdagan na lang pala sa 300. Ayan, o. 500. Para sulit yung punta nila, boss.
Okay lang, sir. Iayos ko na.
Hindi na lang, parang
Ayan. Dito, hindi nyo na kailangan tumawad. Ako na yung tumatawad para sa inyo. Ayun. Para sulit yung pagpunta nyo. Bossing, thank you. Thank you, ma'am. Thank you po.
Thank you po.
Thank you, ma'am. Thank you, boss.
Thank you.
Thank you po. Kainsan, pakipollow na po yung bagong gawa naming Facebook page, Coleens Family Vlogs. At pasubscribe na rin po sa aming YouTube channel, Coleens Family Vlogs din. Doon na po kami mag-upload ng aming daily vlogs at unboxing video. Kainsan, gusto mo ba makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans dito sa Coleens? So yon, magmamain ka lang, first to mine basis po tayo. Meron tayong cups, ayan, may silver tab, konti na lang yung cups natin. At meron din tayong denim tracker jacket na lunar. So yun, halos kompleto kami dito. Meron kaming mga brand new na Levi's, may mga 501 at slightly used. Ang price range natin ay 3 for 1,000 to 2,500 para sa ating mga used at slightly used. First to mine basis lang tayo mga kainsan. Thank you for watching. Bye-bye.